Mga Panalangin ng Kapangyarihan ni Padre Pio. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na mga kapatid, maligayang pagdating sa ating sesyon ng panalangin na inspirasyon ni San Padre Pio, isang lalaking may malalim na mistisismo at debosyon. Sinabi ni Papa Paulo Via na si Padre Pio ay isang tao na nakamit ang katanyagan dahil sa kanyang mapagpakumbabang pagdaraos ng misa at walang sawang pangungumpisal. Siya ay pinagpala ng mga sugat ni Jesus na nagpapakita ng maraming himala sa pamamagitan ng kanyang masigasig na panalangin na umaabot sa langit. Ang layunin ng mga panalangin na ito kasama si Padre Pio ay upang matutunan din natin ang tamang paraan ng pagdarasal. Isa sa mga aral ni Padre Pio ay ang pagdarasal para sa ating buhay at kasaysayan. Hindi sapat na magdasal lamang para humingi ng mga bagay. Dapat nating dalhin sa Diyos ang lahat ng ating sugat, sakit, at kahinaan. Para sa Diyos, walang imposible, at ito ay ipinakita niya sa buhay ni Padre Pio. Inaanyayahan ko kayong lahat na samahan kami sa panalangin, kasama ang ating mahal na ina, Maria Santissima, at si San Padre Pio, upang dalhin ang ating mga kahilingan kay Jesus na siya namang gagawa ng mga himala sa ating buhay. Isang araw, habang ako ay nagdarasal, nagturo ako ng isang panalangin sa isang taong may malubhang kanser sa kamay. Ang mga doktor ay labis na nababahala, ngunit sa tulong ng panalangin ni Padre Pio, nagsimulang magmilagro ang Diyos sa buhay ng batang ito. Bago pa man simulan ng mga doktor ang kanilang operasyon, nagsimulang lumiit ang kanser. Ang batang ito ay nagdarasal araw-araw, humihiling kay Padre Pio na mamagitan para sa kanya. At alam ko, sa pangalan ni Jesus, na ang batang ito ay gagaling. Sa patuloy na pagdarasal, hindi lamang ang pisikal na kagalingan ang nagaganap, kundi pati na rin ang espiritwal na pagbabalik-loob. Ang batang ito ay natutong magpatawad at muling nagbalik sa Diyos at sa tunay na pag-ibig. Nakikita natin na sa pamamagitan lamang ng isang simpleng panalangin, napakaraming biyaya ang naibibigay ng Diyos, lalo na kung natututo tayong magpatawad. Kapag natututo tayong magpatawad, maraming biyaya ang ipinagkakaloob ng Diyos sa ating buhay. Kadalasan, ang ating mga sakit at problema ay nagmumula sa kawalan ng kapatawaran. Kung hindi tayo marunong magpatawad, hinahadlangan natin ang biyaya ng Diyos na dumaloy sa ating buhay. Ngunit nais ng Diyos na tayo ay pagalingin. Ang Diyos ay isang maawain at mapagmahal na Ama. Nais niya tayong pagalingin at palayain. Ngayon, tayo ay magdarasal kasama si Padre Pio. Isara natin ang ating mga mata at alay ang lahat ng ating mga alalahanin, sakit, at pangarap sa Diyos. Sa pamamagitan ng makapangyarihang intercession ni Padre Pio, maniwala tayo na makakamtan natin ang biyaya ng Diyos. Sa panalangin, sabihin natin, O Diyos, dumating ka sa aming tulong.
Panginoon, tulungan at iligtas mo kami. Ialay natin ang lahat ng ating buhay, mga problema, pangarap, at kahilingan sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin ni San Padre Pio. Sa lahat ng makikinig at magdarasal ng buong puso, naway makamtan nila ang kanilang hinihiling na milagro. Manatiling tahimik at isara ang iyong mga mata. Habang nagdarasal, hayaan ang Espiritu Santo na gabayan ka. Sabihin sa iyong puso, manatili ka sa akin, Panginoon, sapagkat kailangan ko ang iyong presensya upang hindi kita malimutan. Alam mo kung gaano kadali akong makalayo sa iyo. Manatili ka sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y mahina at kailangan ko ang iyong lakas upang hindi mabuwal. Habang patuloy tayong nagdarasal, hinihiling natin na sa pamamagitan ng makapangyarihang intercession ni San Padre Pio, naway makamtan natin ang mga biyayang hinihiling natin. Sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.